Ayan na! Nene, nene! Awa na natin. So ayan mga ka-dragon, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Ano, gulat kayo no, nandito na naman tayo sa Mindoro.
Ang bilis magbakasyon.
So, yes. Uh, kakarating lang namin kahapon ng ano, umaga, madaling araw. So ayan guys, um, good news naman dun sa operation ni Noah. Uh, successful naman, buti na lang. Maraming salamat po sa lahat ng nag-pray para kay Noah.
Na is Noah.
Uh, ayan guys, uh, hindi pa sure kung kailan makakalabas sila ate. Siyempre, ano yun, may mga follow-up, check-up pa.
Hmm.
So baka abutin pa <laughs> sila doon ng ano, baka next year na. Charot.
Pero okay, naging okay na yung kanya.
Sabi naman ni ate kanina, nag-chat siya kanina, medyo natutuyo na yung sa pusod niya.
Mm.
Alamang tinanggal na yung parang longganisa dito sa pusod niya siguro.
Di, di, Mm.
Um, buti na lang kahit uh, one week pa lang siya, kinaya niya yung operation. So ngayon mga ka-dragon, sino, eh, sino ba? Si yan yan kasama namin pero ano, tulog pa.
Tulog.
Nag-beauty rest. Kanina ka, ka video call namin si Ate Aisa kanina. Nakita niya, la, nagmaoy.
Namiss niya na si mami niya.
Namiss niya siguro. Tapos yung iyak niya talaga yung nagasadok.
Kaya pala sabi ko kanina nagsalita, parang iba yung boses niya.
Nagaganon-ganon eh. Kawawa talaga.
Nagpaos yung boses niya.
Kami ni Yanyan ang ano magkasama sa kwarto. Ako yung nagabantay sa kanya. Kaya lagi rin akong puyat guys. Wala pa akong ano, <laughs> matinong tulog.
Wala ka pa.
<laughs>
Bawi ka na lang next year. <laughs>
Yes, Lord. Ganun pala ang maging kwan, maging isang ina.
Magiging nanay?
Naranasan ko na, kaya okay na yon.
Ah, na, <laughs>
Okay na yung experience na to guys.
na-experience mo na.
Tama na yon.
Ay.
<laughs> Okay.
Oy.
<laughs>
Tutol Santiligaya.
Ganun na lang.
Niyo,
Pagtanda ninyo, walang mag-alaga.
Apo, eh, pay, magpayanod na ako sa may karayan eh kung walang mag-alaga.
Apo.
Ayan mga ka-dragon, um, ngayong araw ay magta-transplant lang kami ng mga ano, pinunla natin yung andito na halaman, ililipat namin dun sa kabilang side. Magtatanim din kami ng ampalaya kasi ano, kaninang madaling araw umulan, so maganda magtanim kay basa yung lupa.
Malambot.
Simple lang aming lunch guys kasi, kasi hindi nga kami masyadong nakaprepare. Alam niya naman busy ang mga lola. <laughs> Hindi, pati sarili hindi na namin maano kay may mga bata, hindi na namin maasikaso ang mga sarili namin.
Busy ang person. Bata na manakpan.
So ano lang kami, uh, magtotorta ng ng talong, tsaka nangangawil si Papa ng isda.
Talong. Talong.
Sana may makuha siyang malaki. So let's go mga ka-dragon! Ayan guys, ang sarap ng tulog na Yang Yang. Pag nakasakay talaga siya ng tricycle, nakakatulog siya.
Ano yung matayag gabi?
<laughs>
Pag nahanginan eh.
Mm.
Ano yun ako, idrag ko lang doon kalinis ko lang okra.
Mm, kawawa naman tong batang ito eh.
Ay, ko lang yung okra ng nakaraan.
Nilang mami at daddy. Buti na lang may mga tita pa. Kahit si Noah guys, nakakaawa. Parang hindi ko kayang makita yung itsura ni Noah na ano, yung may nakalagay sa bibig niya, yung sabi ni ate parang parang tubo na ano, hose. Doon pinapadaan yung mga gamot na pinapainom sa kanya. Ayun, madali lang naman mabuhay ito eh. Yung sinabog kong halaman dito, oh, ayan, may mga bulaklak na siya. Katataba ng ano dito ah. Mas pala kinapalan ko to eh. Yan, medyo masama ang panahon dito guys. Makulimlim. Pero okay na rin yan. Ang init kasi. Ayun mga ka-dragon, nagpapatubig din pala kami ng palaisdaan. Bumababaw na kasi ang tubig. Ayun si Papa o nangangawil. Dami na? Ha? Nay! May nakawil siya ang ano guys. Oh. Ito. Ayun mga ka-dragon, ang gaganda na rin tong ating tanim na sili. Sili at talong.
Ano, ang ganda ng ating kamatis. So, ayun mga ka-dragon, may ipapahinog na naman tayong saging dito. Pwede na siyang pahinugin.
Hmm.
O, diba? Meron na naman tayong ano, tordan.
Nagkaroon naman tayo, saging. May dalawa pa doon eh. Pero hintayin, hintayin natin kay Joanne. Kuna. Saan ba natin na? Uy.
Ay, ala!
Hmm. Yan.
Meron na?
Higat ah.
Si, nabasit mat.
Namot talungan.
Ayan guys, gising na si Popot. Ang haba ng tulog niya.
Mami.
Mag-alauna na.
Mami. Ikaw nga. Saan ka nagising? Yung nag-
Huwag ka dyan. Dito lang. Kain ka ha. Sarap ulam. Torta.
Tapos ki.
Torta. Sigawan mo si Tatang. Tang. Dali. Sigawan mo si Tatang.
Nagtinda siguro sila ligdag.
Tang.
Nahuli tayo sa ligdag. Hindi tayo tinirahan na Ate Nida.
Tinida! Dagdag yan? Dagdag?
Nagtinda ka? Ay. Alam ko kasi pag hawak-hawak mo yung timbang blue eh. Dagdag ang laman. Alam mo, okay ito kahapon na kinuha ko. Ah. Sa bahay.
Wala nang igi ay? Ubos na?
Naubos na, kabalik-balik.
Ay, tatang oh. Yan.
Sino yan? Oh? Saan? Ayan na. Ay, si Tatang. Si Tatang ni Yang Yang.
Naghahanap na naman ng dagdag tong mga todo. Kala mo gali sa lagdag.
Sino Yang Yang? Oh? Sino? Ala. <laughs> Sino yan? Sino yan?
Kala nga? No.
<laughs> Nasa... Hindi, hindi mo hinabol si Tatang? Ha?
Naiiyak na.
Ay! Ano? Ah, hindi na. Hindi na. Kuha lang daw na asukal si Tatang.
Ag, ag, agpaparaw ato yung bank kay ibit na.
Paus talaga si Yang Yang. Wow, kasangit niya. Ayun, babay na kay Tatang. Babay, Tatang!
Balik din yan, bili lang.
Ba't ginatang na ni Sir Bobby di nagmalong?
Takaw pupot ah.
Ng siomay?
Nagmalmalo, na pa nagpatikap.
Antok ka pa?
Tapos pandali mo sa
Antok ka pa yang? Sarap ng ating ulam guys, pang breakfast. Di bali, makulimlim man ang panahon. Kaya masarap yung mga ganyang ulam.
Ano yang, mag-ulam ka ng gana? Torta?
Ayun guys, meron tayong hinog na papaya. Oh, alam, masarap to isuka. Malambot na ante.
Ante, kaya mo nilagay ko, hindi ko na matanggal.
Kalambot na.
Ito guys, galing to kila Ate Joanne.
May ganito rin ako.
Eh, ikuha natin yung buto.
Walang battery.
Hmm.
Magkano?
From Morong, from Morong Rizal pa yan.
Sayang, ginagawa. Kaya ni Risa, ida ata kanya sige
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw.
Opo.
Magayon po ito lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo.
Ibigay po ng lahat sa Panginoon Kristo.
Ah.
Amen.
Kain tayo
Kain tayo
Kain tayo mga
mga ka-dragon.
mga
ka-dragon!
Ah, mas yan, adda pa ini, pangkwan
Nag-gebas si Bami, guys.
Yes, oh, magkaraon na.
me, dessert. Thank you, Ate Joanne.
Yes.
Bang pamigi.
Galing sa ano, tanim siguro ni Madonna yan.
Mantika.
Ano, mantikang bote o palayok?
Bote.
Malayo ang narating ng papaya ni Joanne ah.
Thank you. Isang sabaw.
Ha?
Sabaw.
Favorite.
Subli pa ya, aja papaya.
Hmm? Galing sa tanim. Plato Joan. Sa apat mo.
Oh, baka may pakuha na naman. Yang yang.
You want more, yeah?
Mas?
Hmm?
Ay, kamatis.
Nang palit ito na.
Kasi na kay Tatang daw.
You want milk? Medyo mo ang tingin ah.
Ang dede mo. Hmm? No, yeah, no.
Painom mo na, ganom. Mag-inom ka ng tubig, oh.
Kanya-kanya inom mo.
Mag-inom pa inom mo na naman ko pa. Ay.
Hindi na tubig.
Hmm? Sabi ni J J.
Baka hindi niya makita yung dede niya doon, antay.
Ito, oh. Minum pa yung ganon na. Hmm. Oh.
Inom ka na.
Ito bakit ito tayo ng uminom sa baso?
Sarap ng ulam namin.
Ito lang alam namin dito yung ulam.
Nagparinig ka naman kay Ate Joanne.
Ito, isa. I-try natin sa sunod yung ano daw. Naga, naga trending yung sinigang na ano eh.
Ay, corned beef.
Corned beef.
Hmm, kaya nga.
Why? Wala dito, wala.
Ayun, sinigang na corned beef.
Pero, pero ito ko masarap.
Ay, yung pinakakon mo.
Hmm.
Lagyan mo rin ng, yung halo niya rin eh. Mga kangkong, gulay-gulay niya.
Gulay-gulay.
Ano kaya? Walang mantika ang puta. Lima yan, lublubong mo. Dahil na.
Ano yung ulam mo?
Oo, oo, oo.
Po. Hindi na lang po na. Hmm, nakababantay sa tarupan niya.
Mm.
Saan ka ay?
Ano gusto mo? Office yan. Office.
Hmm, kanino yun?
Eh.
Nakadasit na.
Hawakan mo. Wow, sarap.
Higa na doon kasi. Tapi si bagbagi nagigugawid ka pa. Barko.
Nagawid. Nagawid ay niya
Hmm.
Hindi magna.
Eh, paano? Gusto niya lakad lang siya.
Magna?
Kaya nagmagmag na lata.
Okay, kagalaw-galaw ng barko, mag matumba rin siya.
Nagbago ko din na magkaya.
Mm. Mm.
More fish? You want more fish?
Ang pinagaraw. Ang kasi sibuyas di na
Madilim dyan, oh.
Likot ni Yang ya.
Hindi kasi sibuyas.
Yang, sandukan mo kami, Yang. Yang.
Oh, fish yang, oh.
Nakauwi-uwi ang ito. Kuya, kuya.
Nay? <laughs>
Payat pa din.
Naubos niya na yung isang isang kabang feeds. Payat pa rin, ante.
Mm-hmm.
Ang asim mo.
Mm. Yang, warm egg.
Ulam namin yan. Hapon na rin.
Fish. Fish.
Hmm, subo mo yung kutsara.
Mm-mm. Kulit ang bunga. Ikaw
Ayaw mo naman magkain.
Hmm. Baka makakapatsi eh.
Mm.
Hmm.
Yan na lang.
Sige, kainin mo yan.
Papaya, sarap yan. Alright. Ne, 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 ne! Awa na, natin. Napan na ginulo na.
Huh? Cut?
Nandun na doon.
Cut? Ano cut? Cut?
Kalikot-likot naman ni Popot. Where is the banana, Yang? Na? Banana. Na? <laughs> Hilaw pa? Oo, oh, kulay green pa oh. Di pa pwede. Pag nahinog, no? Favorite niya kasi yung banana ito. Ayan guys, may bunga na tong ating sitaw kahit nagkukulay. Nabunuhan na rin to nila ang Tiligaya. Makulimlim. Kanina pa makulimlim pero hindi naman siya umuulan. So ayan guys, bali pa uwi na kami dahil itong si Yanyan ay nagmamaoy na.
Maoy daw ikaw ya?
Hindi alam ko anong gusto. Sabi niya, me, eh, tinimplan ng milk, ayaw naman.
Ayaw.
At tayo bukas.
Kita-kits ulit tayo sa susunod nating episode. Ingat po kayo palagi. We love you. Bye!
Bye po.
Bye po, maoy si Yanyan.